Hello mga kasari! At habang tayo naglilinis ng ating tindahan for today's video, pag-usapan natin ang ating mga customer na laging kinukumpara ang presyo ng ating mga paninda sa ibang mga tindahan o sa ating mga kakompetensya. O diba? Aminin natin mga kasari, relate kayo sa aking topic for today's video. Sa araw-araw, hindi maiwasan na may mga tumer tayo na lagi na lang kinukumpara ang presyo ng mga paninda natin sa ibang tindahan. O diba? Bata man o matanda, may ngipin o wala, may mga customer tayo na ganyan, diba? Nakakaloka. Halimbawa na lang na si Tomer ay bumili sa atin ng noodles. Siyempre, yung ating noodles, ang bentahan na natin is 12 pesos, diba? Tapos, syempre, tatanungin ni Tomer, bakit kay Ate Basyang o kay ganito ay 10 pesos lang, o diba? Tapos, sinamahan pa ni Tomer ng itlog, o diba? Kasi yung ating itlog is 10 pesos na yung ating bentahan. Tapos, tatanungin na naman ni Tomer, bakit kay Ate ganito ay 8 pesos lang, o diba? Hindi ka ba naman maluloka? <laughs> Lahat tayo ay matatawag na mga customer kasi lahat tayo ay mamimili. Kahit na ako na bilang sari-sari store business owner ay matatawag ako na customer dahil ako man ay namimili rin. So kaya ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit magkakaiba yung presyo namin bilang sari-sari store business owner o anumang mga negosyo ay magkakaiba yung presyo, di ba? Kasi minsan may nabibilhan tayong mura at minsan naman may nabibilhan din tayong mahal ang paninda. Una sa lahat kung bakit may nabibilhan tayo minsan na mga murang paninda kagaya ng sari-sari store business, di ba? Dahil kadalasan ng mga sari-sari store business na mga murang magbenta sa kanilang tindahan ay sa mga ahente sila namimili. Dahil sa mga ahente, mas mura kang makakapamili ng iyong mga paninda lalo na kung bultuhan ng iyong mga o-orderin sa kanila. Ang kagandahan pa ng may ahente ay i-deliver na lang sa'yo ang iyong mga order, kaya hindi ka na mamamasahe, bawas gastos ba, o diba? Kaya syempre mas mura nilang maibebenta ang kanilang mga paninda sa kanilang mga customer. Unlike sa mga sari-sari store business na umaasa lang sa mga pamimili sa mga grocery store kagaya ko, kaya mas mahal namin maibebenta ang aming mga paninda sa aming customer. At syempre, sumunod na dahilan ay magkakaiba kami ng percent na pinapatong sa aming mga paninda. Kaya hindi kami magkakapareho ng presyo sa aming mga tindahan.
Lalo sa panahon ngayon, nagtataasan lahat ng mga bilihin, kaya kailangan din namin syempre magtaas ng presyo ng aming mga paninda. Sumunod na dahilan na magkakaiba kami ng mga binibilhan sa aming mga paninda. Kagaya ninyo ng mga customer, may nabibilhan din kayo ng mga murang paninda at meron ding mahal. Kaya ganun din kami ng mga sari-sari store business owner, may nabibilhan din kaming mura at mahal. Kaya pag mahal naming nabili yung isang items, ay syempre mas mahal din namin siyang maibebenta. Ganun pa man, kailangan pa rin natin habaan yung ating pasensya para sa ating mga customer kasi natural lang yan bilang tindera, bilang sari-sari store business owner. Hindi maiwasan talaga yung mga ganyan na sitwasyon ng mga customer. Aminin man natin o hindi, ang mga customer pa rin natin na yan ay mga nagbibigay ng benta sa atin. Kung hindi dahil sa kanila, wala rin naman tayong benta, kaya habaan pa rin natin yung ating pasensya sa mga ganyang bagay. Kaya kahit na naiinis na tayo, ay okay lang, pasensya lang, di ba? Ganun talaga ang buhay, di ba? Kasi kung tatarayan natin o susungitan yung mga ganyan na mga customer natin, eh baka hindi na bumili sa atin, di ba? Kaya bilang sari-sari store business owner, ay kailangan mahaba ang iyong pasensya. Hindi pwede yung ganyan na mga bagay, maliliit na bagay ay umiinit agad ang ulo mo, di ba? <laughs> Kaya kahit nagalit na galit ka na, kailangan mo pa rin talaga magtimpi ng iyong galit, di ba? <laughs> Imbes magalit tayo sa mga customer natin na mga ganyan, ay dapat intindihin na lang natin. Dahil tayo man lumagay sa kalagayan nila bilang mamimili, ay syempre manghihinayang pa rin tayo sa papiso-piso na mahal ng ating binilhan sa tindahan. Syempre maghahanap pa rin tayo o lilipat tayo dun sa mas mura na tindahan, di ba? So kahapon nga pala, namili tayo ng ating mga paninda pero konti lang. Ito yung mga nabili natin. Doughy donut na red, isang balot. Tapos isang balot ng Choco Mucho cookies with free Choco Mucho chocolate bar. Ito yung free niya, isang piraso. O diba, dagdag kita na rin. Tapos apat na piraso lang ng ating pancit canton plain yellow. Tapos meron tayong Nissin Cup Noodles ng seafoods, 2 piraso. Tapos 2 piraso rin ng Nissin Cup Noodles seafoods flavor. At 3 piraso naman ng Datu Puti Vinegar 100 ml. So hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my FB page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari business.